Ay, hello po.
Ako to si Jobert.
Ako po to, si Jobert po yung nanalo po ng 30K. Nataya na naman ako.
Oh, wala.
Hello po? Po? Hello po? Saan nyo bago, ano po, sa Palawan na lang po, o di kaya sa...
Palawan, sir, may mabayaran kayo sa Palawan na tinatawag na transferring charge ngayon.
At magkano po yung babayaran po sa Palawan po para maklaim ko yung pera?
1,500.
Ah, 1,500 po. Ah, okay po, walang problema po. Basta ano po, saan ko po ihulog yung pera po? Anong pangalan po?
Sir,
Po? Ah, gusto niyo po sa Jeep? Ah, anong account number po para ano po? At saka pangalan. Natayan ako.
Hmm.